Huli mga master. Ay, huli ito. Uy, laki. Ito. Barakuda yata. Uy, laki. Yan. Ilang piraso ng lapu-lapu tapos isang barakuda. Yan. Ito lang lahat din namin yan mga master. Yun mga master, magandang hapon. It's Sunday, December 22. Yan, fishing tayo. Therapy natin. <laughs> Yan, dito tayo mga master, fishing tayo dito. Yan oh. Subukan natin kung may mahuli tayo. Sobrang babaw ng tubig oh. Ayan oh. Kaya fishing tayo dyan. Kahit napakahuli lang tayo pang ulam, tsaka nakapag-enjoy tayo. Gamit pala natin ito mga master, itong Santetsu Elite natin. Yan, Santetsu Elite na Bulsen. Tapos ang reel natin ito mga master, KastKing Zipper na 500 series. Tapos line natin Ricky Maru na 100 na 4LB. Sa leader line natin mga master, 10 pounds na ano, na anong tawag dito, yung sa Sea-Night. Yan, Sea-Night natin. Yan mga master, fishing na tayo. Subok tayo kung may mahuli tayo. Yan mga master, medyo malakas ang hangin. <coughs> Sana may mahuli tayo. Gamit pala natin mga master, tenkara, yung gawa natin. Doon tayo banda magagis sa medyo malalim-lalim. Wala nang dumadawi. Wala nang isda dito. Huli, huli mga master. Yun. Nakadali rin. Yun, good size. First catch. Pwede na to mga master. Oh, pwede na yan. Sasabawan. Isa. Huli rin mga master, kaso may sabit niya. Yan, labas na. Ah. Oops. Labas. Labas. Natin percent. Lalabas din yan. Sa hangin talaga. Lalabas din yan. Yeah. Yun. Good size. Good size mga master. Labas. Laki. Uy, laki. Yun. Dali rin. Laki mga master oh. Ah. Pangalawa. Ayun oh, laki. May kasama pa dyan.
Yun, huli mga master. Huli. Hindi makakatanggi yan eh. Pangatlo, good size na mga master. Uy, puputulin yan. Kailangan ko yan eh. Yan. Pangatlo. Huli tayo uli mga master. Naku, ano to? Parang hindi lapu-lapu eh. Ha, lapu-lapu. Lapu-lapu. Panglima mga master. Laki. Ay, salamat. Laki. Oh. Pamprito. Pamprito na to. Oh. Yeah. Saan huli na? Wait, saan ako magpunta mga master? Yun, huli ulit mga master. Fish on. Good size na to. Pero parang mahina sila. Oh, pero pwede na to. Laki na. Pang-anim mga master. Pang-ano na tayo. Sasabawan. Okay. Huli mga master. Fish on. Lang yan eh. Laki-laki to. Pwede na to. Good size. Good size. Uy, lakas. Uy, lakas nito. Oh. Lakas mo men. Lakas mo men. Ayan mga master oh. Pang-anim. Oh, huli-huli mga master. Laki-laki to. Opya. Huwag ka nang sasabit. Sumabit pa. Yun. Pang-pito. Good size.
Pwede na. Tenkara. Hirap yung ting. Huli. <laughs> Huli mga master, tinapat ko lang. Ah, pero maliit to. Pero pakawala natin. Maliit to. Yan. Maliit. Kaya dapat talaga dahan-dahan lang eh. Huli, fish on. Ito, medyo good size na to mga master. Oh. Labas. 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 Lalabas din yan. Yan na siya. Ay, maliit pa rin. Maliit pa to. Akala ko malaki na. Maliit pa. Huli mga master. Ito. Ay, nakawala yata. Uy, laki. Ano to? Barakuda yata. Oh, laki. Barakuda nga. Kanang makakawala. Hindi ka na. Uy. Makakawala. Uy. Good size na barakuda. Uy, laki. Yan mga master. Tenkara, men. Ay. Nadali niya isang mata ng tenkara ko. Nawala. Ah, diyan ka lang sa loob. Yan. Nadali niya isang mata ng tenkara ko. Oh. Saan na yun?
Tanggal oh. Nawala. Fish on. Ito, makunat na. Ay, lakas. Lakas. Oh, lakas. Ito na nga ano. Lakas. Ayan, pwede na. Ayan, pwede na. Kanina hindi pa pwede yun. Fish uli. Fish on uli. Oh. Dali uli. Ay, parang maliit to. Parang maliit to mga master. Maliit nga. Pakawalan. Masyado pong maliit. Fish on. Fish on mga master. Maliit lang. Oh, maliit. Wala nang malaki. Yan mga master, uwi na tayo. Tapos ano, medyo nakahuli rin tayo, may pang-ulam na tayo mga master. Ito, pakita ko lang. Yan mga master oh. Yan oh, mga ilang pirasong lapu-lapu tas isang barakuda. Yan. Ito lang lahat dumali niyan mga master. Ito lang lahat itong tenkara natin na ginawa. Yan. Siya lang lahat dumali niyan. Natanggal ng barakuda yung isang mata. Yan. Yan. Ayos, may pang-ulam na tayo. Marami pa tayong pinakawalan, yung maliliit.